Umupo ka lang, be, hindi ka kakain. Napaka-O A mo.
Ilalaki ang tiyan ko.
Yan ho, naka...
Si Dorcea eh.
Hiyang-hiya ako. Lulubog ako dito. Lulubog ako dito.
Yan, nakain sila. Bulang lang ulam at
Rosel, alis naman. Wala namang upuan sa iyo sa laki mo eh.
Kakain mo sila ng hapunan. Bulang lang at tuyo ang
Hi guys, tingnan nyo, nagpunta sa birthday yan at birthday ng aking ina. Timo, nilantakan, bulang lang na gulay. Kaysa sa lechon na han- han- handa namin. Alam mo ang handa namin, lechon. Ang pinilantakan, ibulang lang.
At tuyo.
Ang hirap maging mayaman. Walang nakain ng mga pangmayaman na...
Ay, ang lechon ah.
Tingnan nyo ang lechon namin.
Ba, diet si Bibe?
Guys, kain yan ang ulam namin, lechon.
Ado, ano, dinuguan.
Dinuguang, dinuguang bagoong.
Minudo.
Tofu.
Minudong tofu.
Tofu. Dinuguang bulanglang. And sawsawan. May bisita po kaming pandangal, si Wally. Si Wally at si Convulsion Girl. Tingnan niyo, Convulsion na naman. At saka po si Ruby. Ruby ng Jan- Channel seven. Yan po si call center na masiba. <laughs> At si Gana hindi na namayat. Kakakain. Yan po si Katrina. Shout out sa mga taga-Lamart. At si Chaconing. Grade one di pa lang. Hanggang ngayon.